Kaugnay ng pananalasa ng Bagyong Tino sa Kabisayaan, makakausap natin si Tingog Party List Representative Jude Acidre. Magandang hapon, Congressman Jude.
Magandang hapon, Niña. Magandang hapon, Jack. Magandang hapon po sa lahat na nakikinig sa atin ngayong araw.
Congressman, isa po sa hinagupit ng Bagyong Tino ang Leyte. So kumusta na po ba ang sitwasyon doon matapos ang pananalasa ng bagyo?
So far, ano, at, uh, nasa medyo nag-start.
Kong?
Kong? Okay, mukhang may, ma, baka may problema pa signal, lalo na kung nandun siya sa area.
May problema sa linya, no?
Kasi di ba, sino yung nag-ano kanina, nag-live, sabi medyo mahirap. Si Don Chu, sinabi niya na medyo bagsak pa yung communication tsaka yung uh, kuryente sa lugar. Hopefully, makausap pa natin uh, si Congressman Acidre tungkol nga doon sa relief efforts doon sa area ng uh, Leyte. Although, Cebu ang nakikita natin, no?
Na parang uh, mas matindi talaga yung pinsala doon sa Cebu.
Mas matindi, oo.
Sabi nga kanina ni uh, Clark Pasuit, ay uh, first time niya nakita yung ganong karaming sasakyan na nagsilutangan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Uh, na napakarami sa mga ano pa, mga malalaking subdivisions.
At mm. And considering na last month, di ba, na ano sila ng lindol naman.
Ng lindol, yes.
Di ba? Ni, ano, naka, ni, na, oo nga eh.
Grabe, no? Sunod-sunod.
Sunod-sunod talaga. Tsaka yung northern part, alam ko doon din yung parte yung ano eh, yung uh, nilindol nung ano.
Oo.
Okay, si Congressman. Congressman?
Hello. Good afternoon.
Opo.
Kong, um, try po natin ulit, ano, parang medyo paputol-putol kasi Congressman uh, Jude Acidre, nasan po kayo ngayon? Kong? Alright.
Mhm.
Balikan natin si uh, Congressman Acidre.
Mukhang talagang uh, medyo mahirap ang uh, signal, lalo na kung nandun.
Oo, kasi kanina nag-announce ang Globe and Smart na may mga areas talaga, lalo na dun sa dinaanan ng bagyo, na nagkaroon sila ng uh, restoration.
Mm. Mm.
So, ibig sabihin, nawalan talaga ng signal sa ilang mga lugar or nawawala-wala.
Oo. Oo. Kaya nga eh, ang inaano nga din natin is kung yung uh, help na binibigay nila ay cons- uh, kumbaga sa Leyte lang or pwede sila mag-extend na rin ng tulong sa Cebu, which is mas matindi nga ang uh, pinsala.
Actually, um, nakausap natin kanina si uh, Mayor Alfred Romualdez at sinabi niya na um, uh, they are ready to extend help sa mga karatig bayan na matinding napinsala.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Kung hindi man yung uh, lugar niya na Tacloban City, yung mga malapit doon, may mga area siyang minention na dyan sa bandang Leyte pa rin na uh, mas matindi ang uh, pinsala.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, sige.
Alright, uh, balikan po natin si uh, Congressman uh, Jude Acidre ng Ang Tingog Party List. Uh, Kong?
Hello, Niña. Good evening.
Ayan.
Pasensya na.
Okay lang po.
Medyo may problema sa, problema sa signal ko.
Mm-hmm.
Opo. Uh, Congressman, uh, nasan po ba kayo ngayon? Nandiyan po ba kayo sa Leyte? At kumusta po ang sitwasyon?
Na, na actually, nasa Manila na po ako.
Ah, nasa Manila na po kayo?
Uh, pero tuloy-tuloy yung uh, ugnayan po natin sa sa team po natin sa Tacloban.
Mm-hmm.
Opo. So, kumusta naman po ang sitwasyon ngayon based on your uh, um, pakikiusap sa inyong mga kasamahan doon?
Well, so far ngayon, no, nagsimula na tayo mag-deploy ng teams natin for relief uh, operations starting uh, this morning. Uh, in fact, may mga Napunta na tayo ng mga lugar, maliban lang sa preposition ng mga relief operations na ginawa, yung deployment, prepositioning ng mga relief goods yesterday sa First District ng Leyte, napasok na rin natin yung mga badly hit areas katulad ng Silago sa Southern Leyte, sa Abuyog at maging sa Baybay City.
Mm.
So tuloy-tuloy po, uh, sa hindi lang ho ngayong araw, siguro sa susunod pang mga araw, hanggat na napapaabot po natin yung mga relief goods na kinakailangan para sa ating mga kababayan na salanta ng bagyo.
Pero based po sa mga nakuha niyong information, anong lugar po yung uh, lubhang uh, naapektuhan po ng bagyo?
Ang pinaka naapektuhan talaga yung may bandang Southern Leyte kasi doon po dumaan talaga yung bagyo. Mm. Sa may parteng Silago, parteng uh, Abuyog, uh, dire-diretso na po ng Baybay hanggang dire-diretso na ng palabas po ng Eastern Visayas.
Mm-hmm.
Mm-hmm. So uh, sa ngayon po ay kumusta yung uh, pakikipag-ugnayan ninyo pagdating sa relief goods? Kasi alam nga po natin na uh, isa ang Tingog Party List talaga sa masigasig na tumutulong sa ating mga kababayan na apektado ng mga kalamidad tulad nga nitong uh, Bagyong Tino. Uh, ilan na po ang natulungan natin at ano po yung talagang uh, kailangan-kailangan nila dyan?
Well, we have to give it to our local government units, no? Kasi una sa lahat na nakapag-deploy tayo ahead of time ng propes, prope, ng prepositioning ng goods, no? At nakapag-abot tayo ng almost uh, one thousand uh, na relief items para dun sa mga malapit sa Tacloban. But starting today, we have already distributed more than five thousand na relief items for these towns, no? Sa sa Baybay City, sa Silago, Southern Leyte, sa Abuyog, Leyte, at sa Burauen, Leyte.
Mm.
Meron din tayo, especially for those areas na pauwi pa lang yung mga evacuation centers, especially in Tacloban, tuloy-tuloy din yung mga hot meals natin.
Mm.
At uh, maging sa ibang bahagi ng ating rehiyon, no? In Northern Samar, sa Samar, eh meron din tayo mga par- parallel efforts, especially for hot meals.
Mm-hmm. And uh, Congressman, nakita namin kanina doon sa video yung magandang uh, evacuation center na doon sa San Miguel, sa Leyte po.
Mm.
Ah, yes po, opo.
Oho, uh, at tingin niyo ho kayang i-replicate to sa iba pang maraming lugar kasi maganda siya magiging model para sa ibang...
Actually, may mga ongoing projects po <laughs> kami na similar ano, sa ibang town. No? Medyo nauna lang yung sa San Miguel at nakita natin ang malaking diferensya.
Mm, okay.
Malaki, uh, alam mo naman, after after Yolanda, medyo marami-rami na rin ang natutunan natin.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Marami-raming lessons na rin na natin nakita kung paano natin mas mapapa-improve pa. And And what we've done in, in San Miguel is actually a result of that, uh, over the years na experience po natin sa, sa tuwing merong pong bagyo
Mm-hmm.
Mm.
katulad ng Bagyong Tino.
Oo, kita namin meron pang ah, mga solar ah, energy. Ayan, ah,
Mm-hmm. Solar
Ah, yes po,
solar, solar
panels, diba?
yes po.
powered.
Yung lighting po niyan is solar power, tapos ah, talaga hong tinuunan ho natin ng pansin.
Oo, may sarili siyang, oo.
Depende po sa principle sa tawag <laughs> natin camp management, no? Yung making sure may privacy yung mga pamilya, family units.
Oo nga po eh.
Tapos meron ho yung mga saktong banyo.
Mm-hmm.
In fact, kahit po sa pagkain, eh, medyo naka-organize din po yung, naka-organize po yung preparation ng pagkain dyan.
Ang challenge na lang po siguro dyan, eh, kung paano ma-maintain na maayos. Kasi usually, pag uh, tina, uh, may mga naninirahan, baka hindi, ay, kumbaga may nagstay doon at uh, napapabayaan yung lugar.
Mm.
Well, yun dun po yung hinihingi namin sa mga partners natin ng mga L G Us, hindi lang ho sa San Miguel, sa iba pang mga lugar kung saan sa susunod na mga buwan, no, ma-, ma-, siguro ma-inaugurate din yung mga evacuation centers nila.
Mm-hmm.
Kasi hindi lang naman ho yung facility yan, ah, Jack, ano, ang, ang malaking bagay din na pinagtuunan natin ng pansin dyan, Niña, is also the, the organizing yung camp management practices na
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm.
ginagawa natin. At malaking bagay din kung meron may mga proactive na L G U katulad ni Mayor Sabdao, kung saan uh, talagang binibigyan ng sapat na personnel uh, ang pag, hindi lang ang maintenance kundi ang management mismo ng ating mga evacuees.
Mm.
Mm-hmm.
For example, dito po sa ah, Malahotel nga, no, na itsura nitong evacuation na to, ilang pamilya po ang kaya niyang i-house or ilang ah, tao po?
Mm-hmm.
Ang um, andyan almost like five hundred individuals at least, no?
Mm.
Mm-hmm.
Ah, uh, syempre meron lang yung adjustments sa uh, layout, depende na kung, kung as much as we can um, accommodate. Pero ang malaking bagay po na ginagawa natin dyan is we make sure that the family unit eh, hindi na hiwa-hiwalay.
Mm-hmm.
Mm.
Kasi, and, and then of course, the, the privacy also, lalo-lalo yung safety ng, kasi sa mga, mga evacuation centers, minsan yung, yung mga kabataan, yung ating kababaihan, we make sure that they
Mm-hmm.
Mm.
are, they feel that they are in a safe environment.
Mm-hmm.
Mm, kasi nga ako rin, if y- I can imagine, ano, kung may anak kang babae or babae ka, gusto mo medyo hiwalay ka, no?
Mm-hmm. Oo, oo, yung hindi, dati maganda na yung
Mm-hmm.
Ayoko yung magkakasama kayo, oo.
modular tents eh. Oo, eh, may modular tents na, yes, may privacy, pero iba pa rin yung ganitong klaseng structure talaga.
Oo.
Actually, yung kuan yan, Jack, uh, ay, Niña, yung evacuation center na yan is also a product of our one of our laws that we pushed, no, yung Ligtas Pinoy Bill, uh, Act,
Mm.
Mm.
kung saan we are pushing for magkaroon ng isang mandatory evacuation center in every municipality. But
Oo.
Hmm.
more than the structure itself lang, like the one we have right now in San Miguel, no, eh, meron pa yung mga capacity building, uh, at least even, even pre-identification of those living in the hazard areas, kung saan sila pwedeng ilipat.
Mm-hmm.
Mm-mm.
Uh, ma- mababang proseso yan, pero sabi ko nga, pag nagkakatulungan at given the fact na maraming bagyo ang pinagdadaanan namin sa bawat taon, medyo mas marami-rami <laughs> tayo na natututunan kung paano pa natin mapapaayos yung management ng ating evacuation centers.
Mhm. Opo. Mhm.
Mm. And of course, ideally, uh, Congressman Jude, mas ah, gusto natin actually na hindi nila kailangan mag-evacuate eh.
Mhm.
Yung maybe matanggal talaga sila dun sa mga danger zones.
Mhm.
And
Well, that that's the long-term goal, no? Pero syempre, to be realistic about it, syempre may mga lugar talaga, especially in coastal barangays or in low-lying areas, no, na medyo malaking challenge kung total relocation.
Mm-mm.
At at the very least, kung meron mga ganito, ang maganda lang po sa Leyte, uh, sa Eastern Visayas, ay hindi na ho kami nahirapang kumbinsihin ang ating
Mhm.
Mm.
mga kababayan mag-evacuate.
And last lang, Congressman, uh, mula sa akin, no, um, although hindi naman masyado ganun katindi yung pinsala dyan sa Leyte, ang Cebu ho, ang medyo yung kapitbahay po natin sa Cebu, ang talaga medyo napinsala talaga and kakatapos nga lang ng lindol doon. Uh, mag-e-extend po ba ang uh, tulong ng Tingog ho hanggang sa Cebu?
Yes, medyo malakas ang ulan all throughout this day today, no?
Mm.
Pero we're in touch also of our offices in Cebu. At siguro sa susunod na mga araw, starting tomorrow o sa makalawa, eh meron ho tuloy-tuloy. Kasi hindi pa rin naman tayo natatapos sa relief operation natin sa Lindol. Medyo siguro magkakaroon lang tayo ng inventory. Yun lang ba, yung instruction is to make sure that magkaroon ng panibagong inventory ng ating mga relief items para sa susunod na mga araw, eh medyo ma-adjust natin ang prioritization natin kung sino unahin natin.
Oh.
All right.
Lalo-lalo na yung mga communities na nalubog talaga sa baha.
Mhm.
Okay, nako, maraming salamat po, ah, Congressman ah, Jude Acidre, for your time at syempre po sa patuloy na pagtulong ng Tingog Party List. Thank you, sir.
Maraming salamat po, Niña. Maraming salamat din po, Jack. Maraming salamat sa lahat.